Pasok na kami ng cemetery. Ayan. Dito na kami. Ayan o, may mga nakabisita din. Ayan pa. May mga pumupunta din. Ayan, sa kabilang side naman. Ayan o. Ito, naglalakad na kami. Papunta doon sa kanyang. Ayan na yung anak ko. Nauna na siya. Ayan o. Ayan. Ay, salamat. May mga nagbisita din sa kanilang mga loved ones. Ayan sila parang nagpipiknik. Ayan din, oh, mayroon din sa kabila. Ayan. Oh. Ganyan kaganda yung cemetery dito sa Roselawn. Ayan. Ayan. Yung place na yan, yan yung crematorium area nila. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Tignan nyo, sinasabayan kami ng sinag ng langit. Ayan, nakikihay din yung <laughs> ilaw. Tignan nyo, napansin nyo ba guys? Ah. Ayan, nag-light kami ng candle, tsaka nag-offer sa kanya ng flower. Ayan, nag-visit kami dito. Nag-visit kami dito. Kasama ng anak ko.